Okay, magandang araw uli mga kabajaj, no? So ito dahil may request sa atin kung paano mag-install ng mga ganitong uh, accessory light, no? So kung saan daw kukuha ng linya. So ituturo natin kung paano natin i-install to, no? So ayan mga kabajaj, kung paano natin i-install at kung saan tayo kukuha ng linya niyan mga kabajaj, no? So step by step ulit tayo mga kabajaj para masundan nyo kung paano mag-install ng ganyang mga accessory at kung saan tayo kukuha ng linya mga kabajaj, no? So, dahil dito sa Bajaj eh, medyo maselan ang pagkuha ng supply dahil meron tong mga kanya-kanyang supply mga kabajaj. Hindi tayo basta-basta magtatap ng wire kung saan lang natin ilalagay na. So ayan mga kabajaj, yung mga ating simpleng tutorial ngayong araw na to, no? Uh, magkakabit tayo ng accessory light, no? So ituturo na rin natin kung saan tayo pwedeng kumuha ng linya mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? Dito sa terminal ng fuse box, hahanapin nyo yung kulay green na wire, no? Ayan mga kabajaj, dito sa malaking terminal, no? So may green wire dyan na dumaan sa fuse yan. So accessory wire na yan na kapag ka pinatay nyo ang susi, eh namamatay din, no? Nawawalan ng supply. So dyan tayo safe na magkabit ng ating accessory, no? So dito, ayan mga kabajaj, itong kulay green na may guhit na dilaw. Yan yung pwedeng pwede natin kabitan ng accessory para hindi siya maka-apekto sa makina natin mga kabajaj, no? So ayan mga kabajaj, yung simple idea natin. So ayan, no? Tetest natin. So kapag ka pinatay natin yung susi, eh meron niyang contact, no? Tapos yung pangalawa natin kukunan ng supply eh, yung live, yung high current na galing twelve volts galing sa battery. So ayan mga kabajaj. Tapos gagamit tayo nitong relay. Siyempre, pag magkakabit tayo ng accessory, gagamit tayo ng relay para safe, no mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, uh, babalatan na natin itong pinaka-cover nung wire dito sa papunta sa fuse box, no? So kayo na bahalang dumiskarte kung paano ang pagdudugtong nyo. Pero ituturo ko sa inyo kung saan nyo ikakabit yung ating relay, no? So dito sa ating wirings, papunta dito sa fuse box, kukuhain natin dito yung twelve volt supply, high current na galing sa ating main main fuse doon sa may battery, no? So ito yon, yung purong-purong pula. So ayan mga kabajaj. Yan, dyan tayo magkakabit ng twelve volt supply ng ating relay, no? So ayan mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, na-explain na natin yung wire. So dyan natin ikakabit yung supply twelve volts ng ating relay, no? So itong kulay pulang wire din ang ikakabit natin mga kabajaj. Yan yung su uh, supply twelve volts ng relay. So ayan mga kabajaj. Diyan natin ikakabit dun sa high current na galing dun sa ating main fuse sa may malapit sa battery. So itong kulay pula na may purong-purong pula mga kabajaj.
Okay, ayan mga kabajads, no? Naikabit na natin yung twelve volt supply ng ating relay dito sa ating uh, wire na galing doon sa ating fuse na main fuse, no? So, susunod natin dito itong kulay yellow green na wire. Ito yung supply ng ating accessory wire na galing sa susian. Na kapag ka in-off mo ang susi, eh, namamatayan. So dyan natin ikakabit yung supply trigger twelve volts ng ating relay, no? So ayan mga kabajads. Dito sa socket na to ng relay, eh, kulay blue yung kanyang uh, wire, no? So dyan natin ikakabit mga kabajads yung trigger supply na twelve volts. Okay, ayan mga kabajads, so kayo nang bahalang dumiskarte kung paano ang pagdudugtong na gagawin nyo, no? So para ito, eh, papakita ko lang sa inyo kung paano ang, kung saan tayo magtatap ng wire para safe yung ating unit, no? So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, isusunod na natin yung ground, no? So ang ground nito, eh, ididikit lang natin sa body ground, no? So sa mga bakal na part para magkaroon siya ng contact. So tapos yung kulay green yan, yung isang wire na ano, ito yun yung ilalagay natin doon sa switch, no? Para magkaroon ng power yung switch. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, ito yung wire dun sa ating uh, ilaw, no? So yun yung ikakabit nating accessory light. Ito yung wire niya, no? Yung ground dito at yung ground ng ating relay, eh pagsasamahin na natin mga kabajads at ididikit natin sa mga ba, sa mga pwede nating itornil yung may contact ng ground mga kabajads, no? So ayan mga kabajads, ito yung wire na galing dun sa ating ilaw na ikakabit mga kabajads, no? Pinagapang ko na yan at pinasuot ko na dito sa loob para madali na nating may install mga kabajads, no? Okay, ito mga kabajads, ito yung ground ng ating relay. Tapos yung ground ng ilaw na ikakabit natin, yung accessory light, eh, pagsasamahin na natin yan, pagdudugtungin na natin yan mga kabajads. Tapos lalagyan natin ng I terminal yan at itutornilyo natin doon sa plate ng fuse box para magkaroon siya ng contact ng ground. Ayan mga kabajads, no? Okay, ito yung ating I terminal na idudugtong, no, para maitornilyo natin doon sa plate ng ating fuse box. So ayan mga kabajads, para magkaroon ng contact ng ground mga kabajads, no? Okay, ito mga kabajads yung switch na gagamitin natin, no? So one way switch lang. Ito yung normally open niya. So yung nasa gitna. So ayan mga kabajads. Itong normally open, ikakabit natin yan dun sa output supply ng ating relay na ikinabit kanina, no? So ayan, ito yung kulay green para magkaroon ng contact itong switch na. Tapos yung kabilang wire niyan, yun yung papunta dun sa ilaw mga kabajads. So ayan, isusuot na natin yan mga kabajads.
Okay, ito mga kabajads, ikakabit na muna natin yung ground ng ating relay at yung ground ng ating ilaw, no, na i-install mga kabajads. Kakabitan na muna natin ang ground para magkaroon na ng supply yung ating relay mga kabajads. At para may kabit na rin natin yung ibang wire na dito sa switch at doon sa ilaw. So ayan mga kabajads, dito na lang natin ikakabit yan sa may malap, sa may kalapit ng tornilyuhan ng fuse box. So pwedeng pwede yan dyan at dahil meron daloy ng ground dyan mga kabajads, no. Okay, ito mga kabajads, uh, naikabit na natin yung ground. Mag-on tayo ng susi. Pag in-on natin ang susi, magkakaroon na ng power yung ating uh, relay, no? So ayan, nagkaroon na ng power. So may output na siya. So itong output ng relay natin, ikakabit natin dito sa normal na open ng ating switch, no? So pagdudugtungin na natin yan mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, na idugsong na natin yung supply. So test natin kung magkakaroon ng supply yung kanyang switch. So ayan mga kabajads, meron na supply yung switch. So ito naman supply na to, eh ayan, papatay natin yung susi. Ayan, wala rin yung supply. Pag inon natin ang susi, may supply na yan. So ito, eh, kakabit na natin dun sa ating accessory light ng mga kabajads. Ito yung ating wire ng ating accessory light na ikinabit. So dito natin idudugtong yung supply ng ating switch. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng tips o idea tungkol dito sa pagkakabit natin ng mga accessory light, no? Yung kung magdadagdag kayo ng mga accessory light, eh, ayan mga kabajads yung ating simpleng tips o simpleng tutorial sa pagkakabit nito at kung saan kayo kukuha ng linya para safe yung ating unit. At, at mas mainam na gagamit kayo ng relay para mas maganda yung mga may relay mga kabajads, no? Lalo na kapag ka malalakas yung gagamitin yung mga ilaw. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng tutorial natin tungkol dito sa pagkakabit ng ating uh, accessory light, no? Okay, ayan mga kabajads, na-install na natin lahat ng wiring. So itetesting natin. So ayan mga kabajads, yung accessory light natin kinabit natin. So malakas to sa gabi mga kabajads. So yan yun lang yung ating simpleng tutorial tungkol dito sa pagkakabit ng ating accessory light, no? So kayo nang bahalang gumawa ng paraan kung paano nyo ikakabit, no, at kung paano nyo iayos. So ito, uh, binasic ko lang muna para maituro ko sa inyo kung paano ang paglalagay nito mga kabajads, no? So mamaya aayusin ko na lang ng maayos to para maitama ko yung mga wire ng maganda. So ayun mga kabajads, yan lang yung ating simpleng tips. Uh, shoutout nga pala doon sa nag-request ng video na to mga kabajads. Sana eh, kahit papaano eh, meron kang makuhang idea sa pagkakabit ng ating mga accessory light, no? So ayun mga kabajads. At sa pagkakabit nga pala nito, eh, imbis na dun kayo kumuha sa ignition switch, dito na kayo kumuha sa fuse box para safe na safe na dumaan sa fuse. So ayan lang yung ating mga simpleng idea mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no? So ito yung kinuha natin ng supply. Ito yung yellow green, ito yung supply na galing dun sa ignition. Na kapag ka kinu-, pinatay natin ang susi, eh, cut off din yung ating relay, no? Tapos yung kulay pula, yung main, yung high current, uh, do, yun yung galing dun sa ating main fuse, no? Lahat yan dumaan sa fuse, kaya safe na safe, no? Kayo na bahalang dumiskarte kung paano nyo iaayos mga kabajads.